Hello mga idol, sa videong to ay nanguha ko ng azolla para ipakain ko sa aking maalagang pato. Tapos ko na nga pala itong hugasan kaya nilagyan ko na ng commercial feeds. At konti lang ang nilagay ko dahil tatlo lang naman din sila. Pagkatapos ay hinalo ko para kainin talaga nila lahat. Dahil tapos na nating mahalo ay ipakain na natin. Ito ay papakain ko sa aking nag-iisang alagang manok na gagawin kong inahin. At ito ay iiwan ko na lang dahil hindi siya kakain pag may taong nakatingin dahil medyo mailap pa ang ating manok. At ito na nga ang alaga kong pato. Sa ngayon ay tatlo pa lang sila dahil kakasimula ko pa lang. Kaya pag nag-alaga ka talaga ng azolla ay sobrang laki na matitipid mo dahil ang lakas nila kumain ng azolla at kahit haluan mo na lang ng konting pellets ay pwede na dahil sobrang lakas nilang kumain. Ang palagi ko nga palang pinapakain sa kanila kada umaga ay pinigaan na kinayod ng nyog at haluan ko na lang ng konting pellets dahil nagluluto kasi ako kada umaga ng kakanin na malagkit. Kailangan talaga nating dumiskarte dahil sobrang lakas kumain ng mga pato at sobrang mahal ng mga commercial feeds. Sa mga gusto mag-alaga ng azolla, mag-message lang kayo mga idol para ma-replyan ko kayo kaagad. At hanggang dito na lang ang ating video. Pag nagustuhan niyo ang ating video, pakipollow naman mga idol.